Guys, nandito kami sa palengke, guys. Ano kaya mabibili ko dito si 30 ko? Ayun, nakita ko si kuya, nagtitinda. Wala pang benta si kuya, ah. Bili ko at 30 ko ng tuyo. Para po, magkaroon ko po si benta si kuya po. Kuya, magkano po tuyo mo? Ah, pwede po 30? Sige po. Kuya, pabili po, kuya, para may benta ka na po. Sa ngayon, ayan na lang yung kaya ko. Sige po, kuya, pabili ha. Ayun na po, kumuha po si kuya ng paninda niya. Sa cellphone si kuya para hindi po sa maboring. Ayan kuya, pan-almusal namin ng bukas. Salamat kuya ha, bye-bye. Mukhang marami po ito kuya. Yung bayad po na kuya, dinagdagan. Sige po kuya, salamat. Paubos paninda mo. Para po makauwi na kayo maaga sa inyo. Ayan po, nakabalot na po. Sige po kuya, marami po salamat po. Sige po kuya, susunod ulit. Ha? Ayan na po, pauwi na po kami. Nandito na po ako si bahay, guys, pauwi. Abot po sa akin cotton candy. Papa, nandito na po ako. God bless to all guys.